Hello mga kumarites, ayan, for today's vlog, pupunta tayo sa libingan. Ayan, si Ate Jen nag-single na lang. Kami naman dito sa tricycle. Tapos yung mga bata na andun sa owner. Medyo madami kasi kami, kaya hindi kami kasya. Tapos may mga dala pa nga kaming pagkain. October 31 nga pala ngayon mga kumarites, kaya hindi pa masyadong traffic. Pero bukas asahan nyo na, November 1, napaka-traffic na niyan. Nagdiretso nga muna kami dito sa gasolinahan para magpagas. Ayan na, andyan yung mga bata sa owner. Sa taas nga niyang owner, eh meron ngang insulation para meron kaming mahigaan doon sa libingan. Dito nga sa may highway, eh traffic na. Eh, alam niyo naman tong aking asawa, napakaigsi ng pasensya. Kaya ayun, dumaan nga siya sa may shortcut. Pagkatapos niyan, ayan, dito sa may papunta ng libingan, hindi na masyadong traffic. Ganito pala kami mga kumarites taon-taon, pamula nga nung si tatay inawala. Sadyang nag-o-overnight nga kami sa libingan. Sayang nga yung kapatid namin na nasa Japan, eh wala. Ilang taon na nga rin namin siyang hindi nakakasama dito. Pero hayaan nyo, next year for sure, kasama na natin siya. Hapon nga pala kami umalis sa bahay para hindi na nga ganun kainit. Tapos sina kuya naman doon dumaan sa Metropolis dahil doon pwede ang 4 wheels. Shortcut nga din yun papunta nga dito sa libingan. Kaya yung iba na mga naka 4 wheels eh doon dumadaan para iwas na nga rin sa traffic. Tapos dito sa labas ng libingan, ayan, napakadami nating makikita mga nagtitinda ng pagkain. Pero syempre meron naman tayong dala kaya hindi na tayo bibili para makatipid na din. Pero dun sa may mga pera naman at gustong bumili, eh pwede kayong bumili dyan sa labas. At panigurado, pag pupunta naman kayo dito, eh hindi kayo magugutom kasi marami kayong pagpipilian na mabibilhan. Dito nga din halos sa loob, eh marami din nagtitinda. Sa ngayon nga, yung iba, mga tent pa lang yung nakatayo dito kasi nga bukas pa sila mga magsisipuntahan. Kaya yun yung iniiwasan namin kasi pagpasok pa lang dito, eh matraffic na. Hindi naman ganun ka-traffic dito sa may loob. Yun nga lang talagang yung mga tao sa limbayan na. At ayan, dito nga kami nagparking malapit doon sa aming puntod. Sina kuya nga eh wala pa, kami pa lang yung nauna. Nagkanya-kanya na nga kami ng bitbit at ang dadalhin ko nga itong bulaklak sa likod. Maigi na nga lang at hindi nga ito nagtaob. Dahil doon pa lang sa dinaanan namin eh puro lubak-lubak na. Yung aking hipag naman si Ate Jen, nakasingle nga siya kaya siya inauna na rin dito. Pagdating nga namin dito, aba meron tent. May nakatayo ng tent mga kumarites pero hindi amin yan. Pero meron kaming dala kaya sabi namin eh di maigi, hindi na kami magtatayo ng tent kasi meron na. Siguro dito yan sa kapitbahay. Tas yun nga yung puntod ni tatay ay malinis na rin pati yung kanyang lapida. Hindi namin alam kung sino yung nagpalinis kasi dapat pagpunta pa namin dito tsaka pa namin siya palilinisan. Kaya kung sino man po yung nagpalinis sa puntod ni tatay, maraming salamat po. Kaya nagtataka talaga kami sino kaya nagpalinis. Kasi mga kumarites, dito sa memorial, meron talaga nag-iikot na mga naglilinis ng puntod. Eh last year, nung nagpunta kami dito, saka pa lang namin pinalinisan. Nagtataka lang kami kasi ngayon ng pagdating namin, eh malinis na. Kita nyo naman, yung nagtayo ng tent dito, eh napakalaki nga at halos sinakop na nga rin yung amin. Siguro yung may-ari niyan, bukas pa sila pupunta dito, maigi na lang at hindi nga kami magkakasabay. At maya-maya nga, dumating na din naman sina kuya at ayan yung mga bata nagbabaan na nga rin. Maigi na nga lang din mga kumarites, ngayong araw eh hindi umuulan kasi taon-taon talaga pag napunta kami dito, lagi na lang naulan. At dahil nga Ngayong araw, hindi maulan, medyo matatagalan tayo dito sa libingan. Dati kasi pag naulan, inaabot lang kami dito ng mga 9, 10, ganyan, 11. Pero ngayon nga siguro aabutin tayo ng alauna o hanggang alas 2 na madaling araw. At pagkatapos nga niyan, yung mga gamit namin na dala, ibinaba na nga rin namin sa sasakyan. Inilatag na rin namin yung mga dalang karton at saka insulation para mahiga ng mga bata. At ayun nga, nakaugalian na rin namin taon-taon na napunta dito. Kaya yung mga bata lagi nagtatanong kung pupunta ba daw kami dito. At ayan mga kumarites, ito nga pala si tatay. Si Ate Jen nga pala ay nagpagawa ng ganito, 'di ba ang ganda? At yan, May 9, 2006 nga pala siya nawala. Kung tatanungin nyo nga ako mga kumarites kung anong ikinamatay ni tatay, nagkaroon kasi siya ng sakit. Pero biglang-bigla nga yung sakit niya eh. Parang fourth year high school ata ako noon nung nawala si tatay. Kaya yun nga yung asawa ko, hindi ko na nga dun sa kanya napakilala. Pero nung nawala si tatay, yung asawa ko nagpunta doon sa burol ni tatay, doon sa may likod ng simbahan. So ayan mga kumarites, ito nga pala yung mga dala namin. Meron kaming dalang pansit, may kanin, meron ding spaghetti. At ayan, kanya-kanya kami ng dala. Yung amin nga itong adobong manok, tsaka kanin para pag in case na gusto ng mga bata ng kanin, eh meron silang kakainin na kanin. Tapos sina kuya naman, ang dala nila spaghetti at tsaka manok. Meron din dalang biko si Ate Jen at tsaka yung mga kutkutin na kikiam, fishball, squid ball. May dala na nga ring lutuan si Ate Jen para dito na nga lang lulutuin. Tapos si Mudra naman nagluto ng kaunting pansit. At dahil nga mga kumarites, dito sa puntod namin ay meron ng tent. Yung dala namin tent, dito na lang sa may labas ikinabit. Maganda nga kasi mga kumarites na may tent dahil nga in case na pag umulan, meron tayong masisilungan. Si Ate Jen nga ang umatikha ng tent na yan. At ayun nga, taon-taon nga, nagagamit nga din namin. At ayan, meron nga din palang biko na dala si Ate Jen. Niluto nga pala niya yan at ang kulay nga ay ube. O diba, para kakaiba naman daw. Tas ayan yung mga bata, pagkalatag ng insulation at saka ng karton, eh mga nag-upuan na nga. Tapos ito mga pagkain, eh dito na lang namin inilagay sa may isang tent. Pero tingin nga namin eh hindi naman uulan. Ngayong araw nga eh hindi rin naman ganun kahangin kaya medyo mabanas. At yun nga, pagkatapos nga eh mga namahinga na nga kami at mga naupo na. At dahil mainit nga ayan si kuya nagpapaipit kay Ate Jen. Paano ba naman ang banas talaga kasi. Chill-chill lang muna kami dito at hanggang dito talaga eh dala ang mga gagamba. Kita nyo naman, ako, pag nahulog yan sa damo, hindi na natin yan makikita. Ito mga batang ito nga ay mga nahihilig nga sa gagamba. Kaya pati dito sa libingan ay mga dala-dala. At dahil nga magpapasko na, pagka nga hapon na ngayon, mga alas 5, alas 6, mabilis na nga dumilim. At tingnan nyo naman, ito nga ay mga bandang alas 6 na pero ang dilim na, kaya ayan, nagkaya ka na nga kumain. May mga dala naman sila mga pailaw, yun nga lang, eh mamaya na bubuksan para hindi agad malobat. At ayan, ito nga pala yung mga dala ni na kuya, spaghetti at saka chicken, tapos may kasama pang gravy. Kaya nga sabi namin sa mga bata, magsikain na nga rin dahil nga ayan, malapit nang dumilim. Ako naman ay kumuha lang ng chicken at titikman. Si kuya nga pala yung nagtimpla nitong chicken, kahit wala na ngang gravy, eh masarap na kasi may lasa na yung kanyang pinaka-chicken. Dito nga sa may mga tabi namin, eh meron din mga ilan-ilan na mga Nagbisita na rin sa kanilang mga puntod. Pero yung iba talaga kalimitan, November 1 sila napunta. Eh kami naman, iniiwasan din talaga namin yung traffic. Tsaka yun nga, isa pa, yung madaming tao. At yan, itong aking asawa, nagpunta naman dun sa kabila dahil meron nga din silang patay doon. Nagdala na lang siya ng kandila at pagkabalik nga niya, ayan, kumain na rin siya. At syempre ako din, kumain na rin at ang gusto ko nga yung spaghetti at saka yung chicken. At yan, si Ate Pia nga, nakatulog na yan si Ate Pia. At yan, si Kurt at saka si Kuya Nash, kumain na nga din ng kanin. Masarap daw yung gravy para daw sa KFC. Si Kuya daw ang nagtimpla ng gravy. Eh, ang ginawa ba naman ni Kurt, eh, sinabaw na nga sa kanin, kaya ayun, sarap na sarap. At ayan, si Mudra naman, may mga dala-dala na ganitong kutkutin, banana chips. Ito nga ay mga tinda niya sa tindahan. Eh kami naman, walang mga dalang chichirya. At dahil maingat nga yan sa kanyang mga kinakain, ayan ang kanyang baon na pagkain. Nilagang saba na saging. Pero kanina, kumain siya ng manok kasi ayun lang yung pwede sa kanya. Pamula nga nung nagka-diabetes yan, eh naging maingat na nga yan sa kanyang mga kinakain. Nako, hinding-hindi mo mapapakain niya ng sobrang tamis. Ayaw din niya ng sobrang alat. Ayaw din niya ng sobrang langis, kaya ang ginagamit niya na langis yung olive oil, 'di ba? Sosyal. Maganda na nga rin yun, mga kumarites, dahil yung ibang matatanda matitigas ang ulo. Pero si Mudra hindi. Nako, talagang pagbawal-bawal, hindi niya talaga kinakain. At ayan, dahil mga busog na ang person, mga naghiga na nga dito sa insulation. Medyo may hangin na nga, mga kumarites, kaya nakakaantok. Eh itong insulation pa naman, eh mainit nga sa likod. Nakatulog nga din ako niyan, yung asawa ko nakatulog naman sa owner kanina. Tas ayan, si Ate Pia natulog uli at yung iba namang mga bata andoon, mga naglalaro. Medyo mabanas pa din nga, buti na lang meron akong dala-dala sa bag na pamaypay, kaya ayan, binigay ko kay Mudra. Tapos yung mga bata pagkatapos maglaro, ayan, nandito na uli at mga namamahinga na. At dahil wala nga din akong load, wala akong data, wala akong magawa tuloy. Tas ayan, kinalkal natin yung dala ni Mudra ng mga kutkutin. Lahat nga yan ay galing sa kanyang tindahan. May mga dala-dalang chippy, pillows. Ayun, ang kinuha ko nga pala yung banana chips at siya ko nga palang kinain. Ayun, pagkatapos niya, nag-vlog-vlog na nga ako, mga kumarites, kasi wala akong magawa.
And hello mga kumarites, nandito tayo ngayon sa memorial, sa libingan. So ayan. <clears throat> Nandun yung mga pagkain. Pagdating namin dito, meron na siyang tent. Siguro dito sa katabihan, sa kapitbahay. Siguro bukas pa sila pupunta. Bukas kasi madami ng tao dito. <laughs> Din
Nag-ano ari is.
Nagba-vlog ako, kita yung singit mo, ang itim. <laughs> Ang itim, ang singit mo. Nagba-vlog ako, kitang-kitang singit. Ayan, gabi na. 6:33 pa lang pero dilim na. Ayan, dito naman sa taas. Ito ang itsura niya sa taas. Ah, sa baba. Ito ang itsura niya sa baba.
Tapos yung mga bata bumaba doon, maglalaro daw sila nung may nailaw ba yun. Ngayon, hindi pa masyadong madaming tao dito. Bukas sobrang dami na niyan for sure. Dito may CR doon. Ayun, kita niyo ba yung green na yun? Yan, CR yan. Ngayon, hindi pa masyadong madaming nagsi-CR dyan, pero bukas madami na yan. Na-try na kami ng ilang beses na November 1 lagi napunta dito, pero talagang sobrang dami ng tao, tapos ang traffic pa. Kaya ang ginagawa namin, October 31 kami napunta. 'Di ba? Yung mga bata naglalaro doon sa baba. Yan, kung tutuusin ngayon, konti pa lang yung mga tao. Bukas sobrang traffic niya niyan. So bukas kami nasa bahay lang, pahinga kahit tanghalian ng gising kasi ngayon magpupuyat kami. Hanggang magdamag kami dito. Siguro uwi kami mga bandang alauna, alas dos na. So nandito kami. Ito yung puntod ni tatay. Yan. Nagdala lang kami ng karton, tapos insulation. Yan, diyan nakahiga mga bata. Tapos dito may insulation din kami dala para pwedeng higaan. So yun, yung isang tent namin, ayun, nandun kay Ate Jen na tent yan. Tapos nandun yung mga pagkain, may dala ding mga fishball, kikiam, mamaya pwede magluto, kutkutin pag nagutom. So yun lang ang ganap natin, guys. Ang singit, ang itim. <laughs> Char. Meron tayong dalang tumbler, mga kumarites. Tapos meron tayong dalang kape. Magkakape tayo. Meron tayong dalang mainit na tubig. Buksan natin. Magtitimpla tayo ng kape. Grabe, oh. Umuusok-usok pa. Umuusok pa ang ating tubig. Nagdala tayo nitong Kopiko Caramelo. Pag nakita to ni Kurt, aagawan ako nun. Kape, kape tayo, kape. Gusto mo kape? Mamaya naman, anak. Kalalabas lang ng papa mo talaga. Gusto daw ng shawarma. Ay, kalalabas lang ng ama. Hindi pa sumama kanina.
Pag ginusto naman, gustong gusto lalabas agad. Mamaya naman. Yan, nagsusunog ng tissue ang baho. Huwag kayo maglandi at nangangamoy plastic. Mga naglalandi ang mga batang ito. Mga walang magawa. Sayang di ko nadala yung ganon ko. Oh, meron pala akong ganon na ano, ilaw. Nalimutan ko na nandun sa double deck. Dito naman guys, meron kami mga katabi. Mga ngayon lang din sila pumunta. Pero konti pa, pero bukas sobrang dami na niyan. Ayan, ayun si Kuya, ayun si Ate Jen, si Loloy nandun. <laughs> Tapos meron kasi doon squid ball. Nakahanda na yung pangluto. Ayun. Oh, may squid ball, kikiam. Oh, di ba? Magluluto na ang ating tendera. <laughs> Nagkaroon ng tindahan dito sa libingan. Gang, basti, patingin ng hawak mo. Oh, ano? Halika din eh. Patingin, patingin, patingin. Ano yan? Ano masasabi mo dyan? Ano yan?
Maganda.
Ah, maganda daw. Ano yan? Anong tawag dyan? Anong tawag dyan?
Kuhol.
Ako. <laughs> Tagalog na Tagalog. Sa English. Sa English, ano yan?
Suso.
Suso. <laughs> Suso baga. Yan, ang ating kapatid na nasa Japan. Hi! Hi ka sa vlog. Hi ka sa vlog.
Kita eh.
Hindi ba kita?
Walang flash.
Ah. Hi ka sa vlog.
Okay, lagyan mo yung suso.
Si Overthink. Si Overthink. Lokohin mo si Overthink. <laughs> Si Diwata Pares Overthink. <laughs> Ang tawa ko sa shuttle eh. <laughs> Lagi baga si Overthink. Alay, si Diwata Pares Overthink na eh. <laughs> Kaka-overthink mo yan. <laughs> Ay, sige ang landi. Ah.
Yun na, nagluluto na ang ating tendera ng kikiam, fishball.
Squid ball!
Squid ball. Mga kutkutin ng mga batang ito. Ito na yung ginawa sa suso. Anong ginawa mo? Niluto nyo na yan. Nakakain yan, Basti. <laughs> Oo.
Masarap.
Lasang suso yan, Basti. Try mo, Basti. Lasang suso.
Dati may
Yeah! <laughs> Panas dito. Walang hangin. Walang kahangin-hangin, guys. Andari ayaw mo pa rin ang damit. Grabe na ba na? Kainit.
Ang lamig.
Bigay pa ito ng katrabaho ko eh, oh. Lagi nakalagay sa bag ko. Gawa ng walang pamaypay. Gusto ko makakuha ng ganito yung brother ang nakalagay.
Ang sakit! Sinasakit!
Init. So, yan mga kumarites. Tingnan natin kung ano yung niluluto ni Ate Jan dito. Tingnan natin. Darling, wait lang. Padaan. Ay, wait lang. Ala, natapakan ko. Darling, aring sigarilyo mo, natapakan ko na. Hoy. Sigarilyo mo, natungtungan ko na. Naipit na iyan. Tingnan natin. Meron bang ano, meron bang Pares Overthink? <laughs> Chronic curd.
Dapat overload.
Overload.
Ah, overthink ang
Kao overthink. Doon sa kanyang ka-MU-han, o, ay di na overthink tuloy. <laughs> Pares overthink. <laughs> Patas ako ng tao sa shuttle eh. Oh, meron tayong fishball, may kikiam, squid ball pala, may hotdog na maliliit.
Ilan?
May kikiam.
20.
Ba, 20. <laughs> May tindahan pala din eh.
Ano kasang butane mo? Butane ba yan?
Mm.
Butane. Oh, di ba?
Magtusok-tusok ka na lang, anak.
Dali na doon.
Oh, di ba?
Kumuha lahat. Para sa lagayan na lang.
Lagay ko na lang doon.
Mamaya na, anak. Mamaya na.
Meron tayo ditong spaghetti sauce yan. Spaghetti sauce. Ito pansit. May kanin.
Alin? Alin?
May kanin. Ano pa ba? Yan, spaghetti.
Ang tawag dito, gravy, may manok. Meron din ditong adobo.
Oh, yan, oh. Aswang.
Hala, ano ba yan? Hala, nakakatakot. Nakakatakot.
Bumangon, bumangon.
Hala.
Okay. Dalhin niyo na kayo pera niya, boy.
Meron dito naka-costume, oh.
Pagkakuhan.
<laughs> Mga ba?
Saan nyo kayo mga bata regala hindi ng apoy?
<laughs>
<laughs> Kaya na.
Ah.
Kayo.
Ay, na. <laughs> Yan, takot. Mga duwag pala kayo eh. Oh, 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 oh. <laughs> Ala, nahubuan na si Kuya Nasha. <laughs> Pa-picture kayo, Bili, pa-picture.
Picture,
Bili, picture. Pa-picture kayo, Bili.
picture kayo, bilis. Picture kayo.
Pa-picture kayo, hi.
O, picture kayo, bilis. Bilis.
Tira mo itong ano.
Dini, pa-picture kayo.
O, picture naman tayo.
Dini, dini. Nang makasama kayo sa vlog.
Lalay, takbo na po, balik ko. <laughs>
Ah, picture, dini.
Ayan, pa-picture, bilis, pa-picture, yun.
Dini, dini.
Sabi nga ito, hindi ka duwag.
Kurt. Picture.
Picture, picture, picture.
Hi, hi kayo sa vlog. Hi. <laughs>
Ano to?
Ah. Ah. Ang galing naman ang costume. Kakatakot nga naman eh.
Picture si Tutoy yan.
<laughs>
May hagulat.
Nakakatawa pag may mga nagagalang-galang no, yung mga naka-costume. Ang banas, ano? Ang init.
Ay, nawala palang video.
So, ayan guys. Ito ang itsura dito. Medyo mainit lang.
Babalik si Marites.
Panoodin mo na lang yung vlog ko. Kapatid, panoodin mo na lang ang aking vlog. No, di ba? Wala masyadong tao, konti lang.
Ayun lang na swimming ha.
Marami ka maluluto.
Kaya pinaluto nung swimming ha.
Hindi ka magluto dito ng sopa.
Magdala ka lang mga pinggan, baso. Yung mga ano dyan, yung mga, oo, Japan surplus. Oo, ceramic.
Kutsilyo pala, huwag kang magdakag talaga.
Kutsilyo daw, huwag mo daw kalimutan magdala ng kutsilyo.
Huwag kang magdala.
Yung kutsilyo. Mahal naman ang original na gano'n, yung kutsilyo, no? Tingnan natin itong mga batang ito. Si Ate Pia, tulog na. Tulog na si Ate Pia. Tulog na. Masakit kasi ang puson. Ayun yung mga bata kumakain na ng squid ball.
Yan, yung aking asawa, nakahiga doon. Oh, nakataas pa ang paa. Kain tayo ng fishball. Pengi ako. Ay, makikiupo ako. Sarap.
Wala naman yan yung gusto ko.
Hmm?
Wala naman yan yung gusto ko.
Alam.
Shawarma.
Mamaya na. Mamaya na yun. Mukha ng shawarma, mamaya na. Guys, ito nga pala si tatay.
Ang sarap ng hotdog!
Yan, si tatay, oh.
Ako!
Si tatay parang hindi tumatanda.
Lasa pang barbecue.
Parang hindi tumatanda, oh.
Hindi ko naabutan si Lolo.
Si Tatay Dado.
Hindi ko naabutan si Lolo.
Nakaabot na niyan si Tita Ella. So, ayan, nalobat na ang ating mic.
Kurt. Hindi pa kasi. Wala na rin.
Hotdog.
Ba't ang tagal-tagal maubos?
Eh, nilagyan nyo ng ano, plastic na hindi yata yun. Ay, oh.
Ay, hindi ako yun.
Init.
Ano nag-ubos ng hotdog? Hindi ako, isa lang kinuha ko. Ikaw?
Dadalawa lang kinain ko.
Ikaw sa'yo kumain. Isa lang ako. Hindi, isa lang ako kumain. Pangalawa lang ako.
Bababa ka doon.
Alin? Sama. Sama tayo.
Magkano kayo doon?
Wala.
Tara, Basti.
Isa na. Sino daw ang kumain ng hotdog? Ay, no, wala na. Ubos na.
Ubos na?
Nagturuan pa kung sinong kumain. <laughs> Sarap. Kuya na, sino kumain ng hotdog? <laughs> Wala na. <laughs> Ubos na. <laughs> Ang naiwan yung kikiam.
Tatlo na lang.
Alin ang favorite mo dyan?
Parehas po.
Lahat? Ah, fishball, kikiam. Ah.
Ito yung hotdog po.
Tsaka hotdog.